Oh, pre! Anong ginagawa mo rito?
Ah, nagagala-gala.
Oo, oh, ito ayos ah. Eh, anong bibilhin mo dito, pre?
Bili ako ng ano, sapatos.
Wow, pares tayo. Sapatos din. Yo! You know, Master Karog is in the house.
Ayun, pagkatapos namin matanggal sa trabaho at magkahiwalay, dito naman sa Santo Tomas, S M kami magtatambay. Kaya ito muling nagpangita, eh di pagkakataon na para bilhin ang mga bagay na sa amin ay magpapasaya. Eh siyempre, alam niyo na, sa akin sapatos, kay Master Karog, sapatos din daw ang kanya. O tingnan mo siya, o tingin-tingin, paikot-ikot, di malaman kung anong pipiliin. Lahat magaganda, nakakaaliw sa mata, parang gusto ko nang iuwi lahat, pati tindera.
<laughs> Joke lang, isang pares lang nun, ako'y masaya na.
Teka, di naman to yung tropa ko ah. Saan ba naman nagsuot yung tao yun? Yun! Ito yung mga ideal na sapatos na gusto ko. Teka, kaya ko ba ang presyo? Sampung libo. Ay, gwapong tindero. Ang mahal naman ng sapatos mo.
Pwede mapasama sa video, sir? Eh, sir.
Ah, ito pala yung tropa ko. Kala ko naman tindero. Lang yan naman si Master Karog ang dapat siya dito eh. Kasi sabi niya, itong anta ang piliin mo pre. Nung makita ko ang presyo, naku po, kala ko naman three fifty. Yun pala isang kinsenas na sweldo ko na to pre. Grabe. Pero sa quality, ay talaga namang hindi ka magsisisi.
Astig, ganda ng kulay, sapatos na parang di masisira sa tibay.
Antasyos, swilas mo kay kapal. Hindi ko sukat akalain na may sapatos palang ganito kamahal. Sinukat-sukat, teka, parang masikip. Paano? Yung aking kalyo, kay kapal-kapal, dapat pala yun muna ang aking unang tinanggal. Parang inip na inip na si sir sa akin. Huwag ka mag-alala, sir. Ito na may siguradong aking bibilhin. Charot, joke lang yun, sir. Asan na yung tropa ko? Pasensya ka na, pre, ha? Ginawa pa kitang videographer. Relax ka lang dyan. Basta mamaya, treat ko. Eat all you can. Bakit ba naman yun ang iyong binibidyohan? Alin ba ang type mo dyan? Kuha ka na ng isa. Kung kulang ang cash mo, pwede naman yan. Hulugan. O ako ang iyong tutukan. Yan, ganyan. Ikaw ang mag-suggest nito eh. Parang gusto ko nang iwan. Masyado akong namamahalan. Tapos sasabihin ni Master Karog, barya lang yan sa'yo, pre. Isa na nga yung pako sa sapatos na tig six hundred fifty. Aba, ay talagang maganda nga. Ang sarap sa paa. Kaya pala yung mga naglalaro ng basketball ang bibilis.
Hindi kaya mabatukan ako nito ng aking misis. Pag nasa lapan ang presyo, eh maihagis. Parang garni.
<laughs> Tinapon na.
Si ANGKAS talaga, palibhasa may bago na. Oh, yun na yung isa. Siyempre, joke lang yun. Gagawin ko kaya itong panghalili. Itong bago. Lagi ko na lang itatabi. Yung presyo sinilip pa ni ate, willing to help. Ako'y biglang napatitig eh. Napakaganda pala ang babae. Pero, mas maganda naman itong sapatos kong nabili. Kahit gaano pa ito kamahal. twenty-six years ko naman itong pinaghirapan. Kaya deserve ko naman siguro ito ngayon na makuha. Minsan kasi kapag kailangan mong maging masaya, para bang hindi na importante ang pera.
Yun na lang, mas bagay sa'yo.
Mas ba kayo?
Oo.
Siya pumili eh.
Nakatikim din ng pangmayaman ng sapatos yung aking paa.
Sober, sober. Sober.
Wow, feeling mayaman ako dito. Alam ko naman na maraming nakakabili nito. Yun man lang na maregaluhan mo yung sarili mo na ikaw lang mismo ang makapagregalo. Kaya nagpasya na akong bayaran ko na to at iuuwi ko na. Bahala na kung anong sasabihin ng aking asawa. Basta't ako ay masaya. Nag-aaliw-aliw ba? Kahit na nga kami ay natanggal na sa kumpanya. Laban lang, kumbaga.
Hindi tayo ng bola doon, single tayo dalawa. Yung sa akin. Ayos na eh. Katas ng hamburger.
Eh, shout out, mga KaAngkas.
Suportahan niyo si KaAngkas. Subscribe, subscribe.
Unang kita. Unang kita.
Nakaharap, nakaharap na nga ito eh.
Ah, meron ba yan? Ano may isa? Hindi ito yung May papakita ko sa iyo na gusto.
Time pa ano yata. Hindi naka-record. Naka-post pala.
Meron?
Hindi na.
Oras na ng uwian. Siyempre, maghahanap muna kami ng makakainan. Bahala na si Master Karog kung saan. Sa gutom na ready na mamimili ang aming tiyan.
Palibre ako ngayon. Papalibre ako ngayon.
<laughs>
Wala akong kita ngayon eh. Kaya kailangan
Oo, ayun. Ayun.
lilibre ako.
Nakita yan. Gagasama natin yung motor niyan. one hundred. Oh, one hundred.
Yun, K F C. Alay, pagkakalaking cellphone nire. Machat nga muna ang aking misis din eh. Pasensya ka na be ha. Si Master Karog muna ang aking ililibre. Ay, nako. Sa totoo lang, pilit ko lang itong iniintindi. Kahirap naman gamitin rin, kaya mas mabuti pa din. Pag may tanong ka, meron na agad mag-iintindi. Oo, di ba? Tapos agad, kaya makaupo muna din eh.
Hindi tayo.
Yo, Master Karog in the house.
Tayo na.
Sa ngayon ay chibugan kasi nagutom na ang magkaibigan. Pero pagkatapos nito, abay dapat humanap na kami ng pagkakakitaan. Kaya sa may mga racket dyan, baka naman, i-share nyo naman. K F C, baka naman, baka naman pwede na ako dito maghugas ng inyong pinggan. Pwede na sa akin kahit pangkain lang. Joe, yung namang sanay ka sa bahay na ikaw ay naghuhugas ng pinggan. Kaya kahit dito sa K F C, nadadala mo ang ugaling ganyan. Dahil pagkabata na tinuruan na ako ng aking nanay na pagkakain, ay ako rin ang kanyang paghuhugasin. <laughs> Matindi yun, kahit lalaki ka, hindi pwedeng hindi mo susundin. Kapag nagsalubong na ang mga mata niyo, abay dapat nakuha ka sa tingin. Wala nang maraming salita, kaya nadadala namin ngayon mula pagkabata. Pasensya na kayo kung ako ay napapakwento. Ito, ngayon kami ni Master Karog, walang trabaho. Kaya kailangan namin mag-isip ng negosyo. Kaya kailangan na namin makauwi dahil mag-set up pa kami ng wifi window. Yun ang una naming negosyo na kung saan doon kami ay magkasosyo. Baka sakaling dito kami umasenso.
Wow.
Kaya sana naman itong aming susubukin, kami ay pagpalain. Kaya Lord, hindi po kami titigil sa inyo ay dumalangin.